Nandito na nga kami sa may Tamagoya Noodles House. Ayan, dito po sa may Antipolo. Ayun mga kasalon ko, so nandito tayo sa Tamagoya Noodles House. Galing kami Ayala Feliz, pero ayaw ng mga bata kumain doon. Kaya nandito kami, napunta kami dito sa may Tamagoya. Ayan, Tamagoya Noodles House. Ayan, homemade noodles, ramen and gyoza. Paborito ni daddy mo, gyoza. Diba? Tingin tayo ng menu. Menu nila. Kanilang menu. Ayan. At nagugutom na ako. Sarap. Sarap. Busog. Ubos. Simot.
Kung ka pang hindi nakaganito,
Simot.
kung hindi ka sumama.
Ayan, nandito kami sa billing dahil kami ay magbabayad na. Malapit na kami umuwi. Ano, uwi na kami. Masarap dito sa Tamagoya Japanese Home Noodles. Ayan. Ay, uuwi na. Uwi na kami ng Marikina, di ba? Mula Ayala Feliz, nagpunta kami dito sa Antipolo para kumain lang dito sa Antipolo. And that's it, mga kasalon ko. Kami ay uuwi na. Ayan, walang ilaw. Hanggang sa muli, salamat sa panonood. See ya! Bye-bye na. See ya! Bye!